Ay.
Oh no. Kasalukuyan po kaming kumakain ng lunch dito sa Roxas City. Kami po hinihila ng bangka.
Una ka tayo ha?
Floating restaurant. Yun. Oh, we're moving. We are moving.
Taba. Ang laman?
Saan tayo pupunta, kuya? <laughs> There. Oh, pupunta tayo sa Laot. Hanggang saan to, kuya? Hanggang saan to pupunta?
Ah.
Hanggang saan to dadalhin?
Isa pa nakakain dito. Ma'am, kain tayo.
Sa gitna?
Ano ka Tignan ko ang plato mo.
Ah, okay.
Kaya wala.
Hindi man tayo lulubog, ano?
Walang pang
Yan, yan. Ito ang mga pwede nyong gawin dito sa Roxas. Pagka pumunta kayo kay Boss Martin Escolin or kay Sir Marlon Escolin, o, pwede kayo mag-lunch dito. Parida Restaurant.
Mali.
Ah, mali ba? Ano, ano to? Tama, Parida, di ba? Palina, sorry, Palina. Reserved na sa atin to. Reserved na for Carding. Ay, nalaglag si Carding. Yun. Marami ditong ano, alimango. Ubing mga bro, mga boss. Yan.
Parang kami na ganito kaganda kay mama.
Pagkagaling namin sa kanina sa sa Green Country Game Farm kay Sir Martin Escolin, dito kami nagdiretso sa ano, floating restaurant. Wala, wala si Sir Martin eh, bukas pa uwi. So bukas babalik kami para para mas okay. Kukuha tayo ng ano, ng materyales doon eh. For the meantime, pasyal muna tayo. Ayan, hinahat, hinihila tayo ng bangka. Dadalhin tayo doon sa medyo gitna daw. Habang nagla-lunch, habang kumakain. Oh. Para memorable ang pagpunta natin dito sa Roxas. Ayun, layo na tayo. Tayo sa likod. There. Doon tayo galing yun. Medyo malayo na. Alright. Ito sila ma'am at si kuya. Hi po kayo. Kuya, ano pong pangalan nyo?
Alex.
Si Kuya Alex, saka si ma'am Rebecca.
Rebecca po.
Nandun yung asawa ko yun. Kumakain. Mas maganda dito kung ano, madami, madami kayo.
Isang ano
Para mas masaya, mas ma-enjoy ang ano, ang view. Kakalog-kalog kami, dalawa lang kami.
dito sa dulo.
Ayun sila oh. Ang dami. Look at them. Oh. Dami nila. Masaya.
Layo. Okay. Mga senyores, ah, putulin ko muna, lobat na. Lobat na po. Ah, kakain muna kami. Ayan. Okay.